So yun guys, ito yung ginawa ko kahapon. Diba? Yan ah. Ito yung kahapon eh. Kulay green. Ano, ay, greenish siya, greenish. Tapos ito yung, ito may ginawa ko matagal na to. Mga isang buwan na siguro mahigit. Yan oh. Iibabaw yung gas niyan. Pag tinuwad mo ngayon yan, iibabaw ulit yan. Yan, unti-unting iibabaw ulit yung gasolina niyan. Yan, yan, yan. Uh, mamaya, aakyat ako sa bubong uh, para maglagay ng sealant. Pero nabawasan na to. Dati halos kalahati siguro to. Nabawasan na. Ginamit na ako sa bubong nito eh. Ngayon, aakyat ako ulit kasi may tulo ulit. Yung may butas panibago. Yan. Oops, kape muna tayo. Okay na guys, paubos na yun. Ito, ilalagay ko ngayon yung styro ng pinagkapihan ko. Yan o, may kape pa yan. Oh. Ayan, wala na. Hindi, yan natin. Hmm. Para hindi pa kakalat to sa kung saan, mamaya kung saan saan pa mapunta to eh. Okay. So, sige guys, aakyat na tayo. Tatapusin ko lang to. Aakyat na tayo mamaya. <clears throat> Thank you.